Panibagong dive na naman. Ito, bibiya. Yun, sumuot sa pinakang ilalim. Aayusin ko ng pagpana at marami nagagalit na mga manonood. Ito, bibiya. Mm-hmm. Ayos to mga kapaders. Unang pa natin. Pang-ulam kagad. Kagandahan ng laki ng bibiya. Ito, mga isang dangkal lang haba mga kapaders. Meron pa dito sa ilalim ng butas. Malaking bukawin. Mm-hmm. Dandahanin kong hilahin mga kapaders. Ayan, ganda ng tama. Bitilya na ito. Kwartang linaw uli. Pandradagdag pambigas. Maganda ngayon ang pamamana sa gabi mga kapaders at mahaba na ang dilim. Matagal-tagal na ang sikat ng buwan, kaya samantalahin habang hindi pa nasikat ang buwan. At dito sa unahan, meron pang isang bukawin. Labas ang buntot mga kapaders, susungkitin natin. At para maglabas yung ulo, ayan, bumalagbag na. Hindi ko na susungkitin at baka lumayas pa. Paplangkitan ko lang ng maganda. Sana tamaan. Uy, kumibo. Uy, nagulat. Mm-hmm. May dumaan isang parrot fish mga kapaders. Laking gulat kong masyado. Akala ko kung ano dumaan sa harapan ko. Maghahanap na naman tayo dyan sa unahan. Tiyaga-tiyaga sa pamana mga kapaders. Dito, hoy, surahan ito. May gina ito. Mm-hmm. Dandahanin kong hilahin mga kapaders at yung pati wala sima. At maraming nagagalit. At yung isda nasasaktan lang mga kapaders. Yan, didukot ko na para sigurado mga kapaders nang walang talpas. Dudukutin ko uli, ayaw lumabas. Ito ang sigurado. Ayos na ito. Kwartang linaw uli. Maraming salamat na naman Lord. Maganda ang sisid namin dito sa Bahura. May iriisda ang panain. Pag-ispat ko sa parteng baba, ito may isda pa mga kapaders, bibiya. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Nakadalawang piraso na tayong bibiya. Tag isa na aking mag-ina mga kapaders. Siya nga pala sa ganitong isda, masarap ditong luto, inihaw or prito. Maghahanap tayo uli ng isdang mahuhuli. Uy, bukawin. Mm-hmm.
Magagandang bahura ito mga kapaders. May burubukawin man dito. Kagandahan pati at malapad na. Maganda ang sizing. Hanapan natin baka meron pang kasama dyan sa unahan. Oh, hoy. Mm-hmm. Manitis na may bahid na kulay orange sa tagiliran. Bitilya na ito mga kapaders, ganito kalaki. Manitis kung tawag sa amin, awan ko lang sa inyo. Hanap ulit tayo, oy. Parrot fish mga kapaders. Huwag nating hulihin yan, ito na laang. Mm-hmm. Liglig or kauser. Yung parrot fish na karatig, lumayas na. Ito ang ating pinana. Lapu-lapu. Ayos na ito, pandaradagdag. Matyaga-tyaga kami ng kasamahan ko. At sa petsa twenty-three, birthday ng kasamahan ko, si Kadawis Rico mga kapaders. Mm-hmm, mayroon pang isa. Medyo malaki-laki ito mga kapaders. Liglig uli or kauser na naman. Yun, malabas din. Akala ko mapahirap sa akin mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Maganda ang tama, bali dalawa. Ayos na. Hanap na naman tayo. Dito sa ilalim ng butas may nakasuot. Isdang maya-maya. Mm-hmm, lagata ka dyan. Uy, nakatanggal mga kapaders. Nasa butas, hindi lumabas. Ikakasa ko uli ang pana. Mm-hmm, sigurado na ito. Ayan mga kapaders. Wala ko ngayong alpas na isda. Halos hinahanap ko na yung nakakatakas. Uy, tatlong isda mga kapaders. Alisin ko muna itong isda sa pana. Hahanapin natin. Malakas na ang agos mga kapaders. Nakawala ako dun sa misurahan. Ito. Mm-hmm, ganda ng tama, nagitik. Uy, maya-maya uli mga kapaders. Magandang klaseng isda ang kapalit. Sayang pa yung surahan, hindi ko na pana. Malakas kaya ang agos. Hanap na naman tayo. Diyan sa unahan. Uy, kupa pa mga kapaders. Good size na ito. Huli ka. Ayos na ito, dagdagan. Sana may turistang dumayo sa amin uli sa isla. At para ang kuha pa sa Kabanagan, mabili mga kapaders. Lalim ng butas dito, wala mang isda. Paghahanap na naman tayo, oy. Bukawin yun mga kapaders, sumuot. Susungkitin natin. O kaya antayin kong bumalagbag. Sungkitin ko ng kaunti mga kapas para umatras. Yun, bumalagbag na. Mm-hmm, sigurado ka dyan. Maganda ang tama, nagitik. Ayan, dumudugo na mga kapaders. Labas ngayon ang bukawin dahil nahabagat na. Awan ko lang mga taligbago. Sana magpakita na rin. Paglakas ng habagat, dito sa butas, silipin natin. Mayroong nakasuot mga kapaders. Hindi makita sa camera. Mm-hmm. Anong isdaing? Uy, nakatanggal pa mga kapaders. Sayang pa. Hahanapin natin. Uy, na ito na. Mm-hmm. Angirdit mga kapaders, kung tawag sa amin. Ito yung isdang maraming kulay. Awan lang ito sa inyong lugar kung anong tawag nyo dito. Masarap itong adobo sa tuyo mga kapaders.
Maghahanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga para makadilin siya. Uy, pugita mga kapaders. Nagsinyas ako sa kasamahan ko. Yung kasamahan ko, extra yan mga kapaders. Nagsama sa atin at para magkaroon ng dilin siya. Ayan, kinikiliti yung pugita mga kapaders para lumabas. Testing. Kung mabalasik sa gayang pugita. Ay, talaga mabalasik sa pugita. Dinakot yung pugita mga kapaders, saka gigitikin. Hanap na naman tayo. Dito sa unahan. Mm-hmm, manitis. Ito yung isang klaseng manitis mga kapaders. Ito yung hindi naparalaki. Masarap dito luto, ihaw mga kapaders, at mataba ito. Nagdidilaw-dilaw ang taba na ito, kaya masarap. Hanap na naman. Uy, urinis. Mm-hmm. Doon sa kabilang butas, may mungit bahura mga kapaders, kaya laang yung mungit baboy na kulay itim. Dito sa Urinis, masarap itong daing. Sana may ang panahon bukas. Matesting bukas pag bilad ang daing. Uy, manitis uli. Nakulay dilaw. Siguraduhin ko ito mga kapaders. Medyo malikot laang. Dito sa parteng unahan. Mm-hmm, ganda ng tama, nagitik. Headshot. Oy, English uli mga kapaders. Tsambang English na naman. Maigi na itong pandaradagdag. Hanap tayo uli. Oy, lapo-lapo. Mm-hmm. Gandang nataguan mga kapaders. Maliit na sayap laang. Doon nakasilong itong kauser. Mataan tama, lampasan. Gitik pa. Masarap itong luto, sweet and sour. Na ito pa, malaking alatan. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Pandagdag pambinta naman ito mga kapaders. At nung nakaraang araw, ganito ang aming inulam. Dinakot ko lang ito, muntik makapunit mga kapaders. Hanap na naman tayo, tiyaga-tiyaga, dito sa butas. Uy! Mm-hmm. Angirdit or gurayan kung tawag sa amin. Ito yung isdang mataba din mga kapaders. Maglantapin, mag-amihanin, lagi itong mataba. Katulad ito ng bibiya. Laging mataba laang. Masarap itong ihaw, aalisin ang bituka. Tapos ang ilalagay sa loob ng bitukahan ay sangkap. Yung kasamahan ko mayroong pinana. Mm-hmm. Pinasigundahan ko mga kapaders. Bubulutin niya yung kanyang pana. Yun. Huwag sana makatanggal. Sige, panain mo. Sana magitik mga kapaders. Masarap itong daing. O kaya adobo sa gata. May tatlong buong niyog. Yoy, maganda ang tama. Parang nagitik mga kapaders. Hilahin ko na. Dandahan. Paborito ng mga parainom. Pag ito dinaing, pampulutan. Pinapasiguro lang kasamahan ko. At baka buhay pa mga gat mga kapaders. Ayos na yan, gitik na. Ayaw matanggal, yun, hinawakan. Yang kadubol ko ngayon, yung pinsan ko yan. Kung tawagin ay pangalan ay Sango.
Siya nakakita ng balangitan. Ayos na ito. Pag-ispat ko sa unahan, may malaking surahan, pasuot na mga kapaders. Mm-hmm. Ay, nakatanggal. Lumayas lugod. Hanapin natin. Na ito na, sumuot mga kapaders. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Mga kalating kiluhan na ito, estimate ko. Hindi kasi nung kalakihan mga kapaders. Lumagas lang ang kula po, sigurado. Yung ating mga pinagkapana ng malaking surahan, sana sampahan ng malaki. Ito pa, bibiya. May isa pang isda. Mm-hmm. Bukawin yun mga kapaders. Yun, inuna kong panain yung bitilya. Yung bibiya, lumayas na. Pero nasa unahan lang mga kapaders. Dadakutin natin at maamo laang. Mm-hmm. Uy, nabitawan ko pa. Yun, sigurado na ito. Butit maamo ang bibiya mga kapaders. Maamo talaga itong isda, lalo pagdidilim. Huwag lang bubuwanin, mailap. Yung pa natin, may isda pa mga kapaders at baka makatanggal. Yung bukawin, hindi pa yan nagitik. Hindi lang nagparakibo. Pinapasiguro ko at baka makalayas, makatanggal. Sayang na naman. Magagalitan naman tayo ng manonood pag ito nakatakas. Hanap pa tayong isda. At sa butas may nakasuot, surahan. Mm-hmm. Parang nagitik. Siya nga pala sa mga nagko-comment po dyan, ganito kalaking surahan, estimate ko mga three hundred grams hanggang four hundred grams ang timbang. Yung mga ibang surahan na huli ko, hindi kasi nung kalakihan, ito, katamtaman. Yun, tinamaan. Malaki-laki ito mga kapaders. Ay, sigurado na. one fifty na ito, ganito kalaki. Pag ito nag seven hundred grams ang timbang, pasa one seventy ang kilo mga kapaders. Nagpatong ng twenty ang kilo. Kaya sura sa amin, nagtaas-taas ng presyo. Yun, tinamaan. Uy, nakatanggal pa. Ulitin natin. Mm-hmm, di ka na makakatakas. Nung nakaraang gabi nakatakas, ngayon, di ko na palipasin. Ganitong isda talaga, malambot ang laman. Hanap pa tayo. Uy, bibiya. Mm-hmm, gitik. Ayos na. Kaming tatlong mag-anak, tigi-isa kaming bibiya mga kapaders. Ito para sa aking inakay, malaki-laki. At medyo malakas nang kumain, kaya ito tama para sa kanya. Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito na yung ating huli. Meron akong nadalhan mga kapaders at meron sa ating nag-order. Dito sa bayan ng Isla ng Jomalig. Ayan, surahan mga kapaders. Di kasi nung kalakihan yan. Mga estimate ko dyan, mga kalahating kilo ang timbang mga kapaders. At meron pang pre mga kapaders. Ayan. Mga alimangon dagat, saka kamilo. Masarap yung pambangot sa kalabasa. At meron pang isang kupa pa mga kapaders.
Na ito na mga kapaders, yung aming kinita sa isang dive laang.
one thousand eight hundred forty. Ang gastos, three hundred twenty-eight. Ang natira, one thousand five hundred twelve. Pinaglima mga kapaders dahil meron nag-extra sa atin na pinsan. Bali, apat na tao kayo mga kapaders, panglimang bangka. Ito ang partehan, bawat isa three hundred two. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo naman sa amin. Amin ito pagdadamutan. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati rin sa mga O F W dyan. Lahat tayo mag-iingat. God bless.